Good day everyone! Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at sa lahat po nating mga viewers at sa lahat po nating mga organic friends, sa mga patuloy po na sumusubaybay sa akin pong vlog. Isang mapagpalang araw po sa inyo at ako po ay nagpapasalamat sapagkat nandyan kayo palagi, nandyan po kayo patuloy na sumusubaybay at nanonood po ng aking uh, vlog. Nawa ay patuloy kayong gabayan ng ating Panginoon, mamuhay kayo ng may kapayapaan at pag-ibig sa inyong mga puso. At ang akin pong imimensahe ngayon ay akin pong pinamagatang ang katangian ng taong may pag-ibig. Amen po. Yan po ang akin pong imimensahe ngayon at ito po ang ating pagbulay-bulayan ngayon. At ito po ang ating uh, pag-aaralan ngayon, ang katangian ng taong may pag-ibig. At matatagpuan po natin ang verse na ito dito po sa aklat ng First Corinthians chapter thirteen verse four hanggang seven. Dito po nakakapaloob po ang katangian ng taong may pag-ibig. So nawa po ay, uh, ay, ay mapag-aralan po natin ito. Nawa po ay maunawaan po natin kung ano po ba ang nais iparating sa atin ng uh, banal na kasulatan. First Corinthians chapter thirteen verse four and seven. Ang pag-ibig ay matyaga. Yan po ang unang katangian ng taong may pag-ibig ay matyaga at magandang loob. Amen po. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob. Hindi maiinggitin, hindi mayabang, at mapagmataas man. Hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Hindi ito natutuwa sa masama. Sa halip ay nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig ay matiisin, mapagtiwala, punong-puno ng pag-asa at nagtitiwala hanggang wakas. Amen po. Yan po ang katangian ng isang taong may pag-ibig. Dito po sa verse na ito, nakakapaloob po na ang pag-ibig po ay punong-puno po ng positibo. Walang halong negative po ang katangian ng isang taong may pag-ibig. Ang pag-ibig po ay punong-puno ng pag-asa. Ang pag-ibig po ay matyaga at maganda ang loob. Yan po ang katangian ng taong may pag-ibig. Lahat po na nakapaloob dito sa katangian po ng isang taong may pag-ibig ay puro positibo. Walang halong negative. So doon po sa mga tao po na may pag-ibig, doon po natin malalaman at matutuklasan po natin at sa lahat po ng ating mga nakakasalamuha araw-araw, maging at maging ito man po ay ating mga kaibigan, maging ito man po ay ating pamilya o mahal sa buhay, dito po ay malalaman natin kung siya nga ba ay may pag-ibig sapagkat kung makikita po natin sa ating kapwa na siya po ay matyaga, maganda ang loob, hindi mainggitin, hindi mayabang at hindi mapagmataas. Ito po yung tao na kung saan siya po ay may pag-ibig sa kanyang puso. Hindi magagalitin, amen po. So may mga tao minsan nakakasalamuha tayo na Mapitik mo lang ng konti, nagagalit ka agad, irritable, siya po ay laging high blood, magagalitin niyan po ay walang pag-ibig sa kanyang puso. Sapagkat po ang ang uh, katangian ng isang pag-ibig ay hindi magagalitin, mapagtanim o hindi mapagtanim ng sama ng loob. Amen po. Napaka, napakaganda po ng verse nito sapagkat dito po, na, pag nalaman po natin ang isang tao may pag-ibig, hindi po siya marunong magtanim ng sama ng loob. Masama po ang mapagtanim ng sama ng loob sapagkat kung ikaw po ay mapagtanim ng sama ng loob, wala po tayong pag-ibig sa ating kapwa. Sapagkat yan po ang uh, sinasabi natin banal na kasulatan. Hindi ito natutuwa sa masama, amen po, siya po ay nagagalak sa kabutihan. Kapag may nakita siyang masama sa kanyang uh, kapwa po ay hindi po siya nagagalak. Yung iba naman po, doon po naman po sa mga tao na kapag nakakagawa ng, ng masama ay sinusulsulan pa nila. Yung mga nakagawa ng masama ay lalo pa nilang uh, pinapalaki ang away. So yan po yung mga tao na walang pag-ibig sapagkat po ang uh, pag-ibig ay, ay ayaw po ng kaguluhan. Gusto po niya ay kapayapaan at kaayusan. Yan po ang taong may pag-ibig. Ang pag-ibig ay matitiisin, amen po. So doon po, katulad po sa atin bilang isang mga YouTubers, ito po dapat sa atin po ay mayroon po tayong ugaling matyaga, mapagtimpi, matiisin, um, at tayo po ay nagsisikap sapagkat po ang pagiging matagumpay po sa anumang larangan po ng ating buhay, sa anumang po larangan ng ating trabaho, kung anuman po ang inyong kalagayan o sitwasyon, mahalaga po sa isang taong may pag-ibig ay matiisin, matyaga sa lahat po ng bagay sapagkat wala pong shortcut pagdating po sa success. Lahat po ito ay dumadaan po sa pinakamababa hanggat sa marating po natin ang pinakatuktok ng tagumpay. So nandito po lagi yung pagiging matyaga. So yun po ang unang katangian ng taong may pag-ibig ay matyaga at maganda ang loob. Mapag, mapagtiwala, amen po. So doon po sa mga tao na may pag-ibig po, doon mo po malalaman na siya, ang dali niya po magtiwala sa kapwa, ang dali niya po magtiwala at madali po siyang makagaanan ng loob. So doon po sa mga walang tiwala sa kapwa ay wala po tayong pag-ibig sa ating kapwa. Sapagkat po kung tayo po may pag-ibig, madali po tayo magbigay ng tiwala. So ano naman ngayon kung gumawa sila ng masama, eh, hindi sila naman po ang magdadala noon, hindi naman po tayo. Ang mahalaga po ay nagtanim po tayo ng kabutihan sa ating kapwa. Punong-puno ng pag-asa, amen po. Tayo po ay laging uh, may pag-asa, hindi po tayo nawawala ng pag-asa. Ano man po ang ating sitwasyon, ano man po ang ating kalagayan, hindi po tayo nawawala ng pag-asa. Nandun lagi ang hope. Kahit po tayo ay bigo man ngayon, bukas makalawa, tayo po ay nandun pa rin lagi ang pag-asa at nagtitiwala tayo. Nananalig tayo sa Diyos na ipagkakaloob sa atin ang anuman ang ating kahilingan sapagkat po ang pag-ibig po ay punong-puno ng pag-asa. Hindi nawawala ng pag-asa. Kapag ikaw ay nawala ng pag-asa, so nawala na po ang pag-ibig. Nasaan na po ang pag-ibig kung tayo ay nawala ng pag-asa sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. At nagtitiyaga hanggang wakas, amen po.
Magtiyaga po tayo sa lahat ng bagay, ano man po ang ating uh, buhay ngayon. Kahit po ang buhay ngayon ay napakahirap, nandun po rin po dapat ang pagiging matyaga, matiisin, mapagtimpi at higit sa lahat po yung pagmamahal. Lagi po yan nasa ating mga puso. So yun po ang katangian ng isang pag-ibig. Nawa po ay na-bless po kayo sa aking mensahe, kapatid. Nawa ang pag-ibig na ito ay manatili po sa ating mga buhay, manatili, manatili ito sa ating puso at ito po ay um, makita sa ating pamumuhay bilang isang mga Kristiyano. So yun lamang po. At shout out nga pala mga kapatid, bago po ako magtapos sa aking pong mensahe. Shout out nga pala doon sa mga tao na laging nanonood sa aking vlog at lalo na po sa last video ko kagabi, yung mga nag-comments doon. So sinulat ko po yung mga nanood at nag-iwan po ng marka sa akin, sa aking uh, channel, sa akin pong uh, video. Unang-una po si Haslad Life, Miley Channel, The Hamons, Pure Pinay in Michigan, Myra Reyes, Arian D. Guzman, Wilma Isip, T B A B T M C, Manang Viday, When God Meets Satan, Re-, uh, Renalyn Kimoy, Ronalyn Kimoy, Everything Little One, Spicy Twa, Verna Pelayo, Merlin Channel, Dyson Wang, Chudilin Cabrera, Manilin uh, Jul, Rochalian, Emeline Orquila, Tumset Vlog, Adam Williarso, Lawrence Diary, Ate Cheryl Housewife, Rob, Celine Yu, Kaiser Family, Glenn Gabs. Ayan po yung mga organic friend na patuloy po na nanonood at sumasabay-bay po sa aking channel. At nawa ay patuloy kayong gabayan, pagpalain ng Panginoon, and God bless everyone. And see you again tomorrow on my next vlog. At i-shout out ko rin po muli yung mga lahat po ng mga nanonood at nag-iwan po ng marka sa akin pong video. Thank you so much and have a nice day. God bless everyone. Bye!